Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Patay ang 6 na miyembro ng New People's Army sa magkakasunod na pakikibakbakan sa mga tropa ng Philippine Army sa bayan ng Bilar sa Bohol nitong umaga ng Huwebes. Ayon kay 3rd Infantry Division Commander Major General Marion Sison, nagsasagawa ng Military Operation ng Task Group Bohol at 47th Infantry Division nang makatanggap sila ng impormasyon tungkol sa namataang grupo ng NPA na nanghihingi ng pagkain at iba pang supply sa mga residente ng Barangay Campagao. Kabilang ang mga napatay na rebelde sa grupo ni Domingo Compok alias Commander Cobra. Na-recover sa mga napatay ang 7 matataas na kalibre ng armas. Tiniyak naman ni AFP Visayas Command Commander Lieutenant General Benedict M. Arevalo na ang mga isinasagawa nilang operasyon ay bahagi rin ng commitment ng militar para masiguro ang maayos at mapayapang barangay at sangguniang kabataan elections. Nagsimula na ngayong araw ang pamamahagi ng 15,000 peso cash assistance sa mga small at micro rice retailer na apektado ng pagpapatupad ng Executive Order 39 na nagtatakda ng price ceiling sa bigas. Bahagi ito ng Sustainable Livelihood Program o SLP ng DSWD para sa benepisyaryo sa mga pampublikong pabilihan sa Quezon City, Caloocan, Maynila at San Juan. Mismong sina DSWD Secretary Rex Gatchalian at Quezon City Mayor Joy Belmonte ang nanguna para sa pamimigay ng cash aid na aabot sa mahigit 6 million pesos sa mahigit 400 rice retailer sa Commonwealth Market sa Quezon City. Ayon kay Gatchalian, ang mga may-ari ng sari-sari store na nasa paligid ng wet market at public market ay kwalipikado rin makatanggap ng 5,000 na subsidiya mula sa DSWD. Sa Agora Market naman sa San Juan, pinangunahan nina DTI Secretary Alfredo Pascual at Mayor Francis Zamora ang pamimigay ng cash assistance sa mga rice retailer. Nag-ikot din ang mga opisyal ng gobyerno para tiyaking nasusunod ang itinakdang price ceiling sa bigas. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.